Hello, hello, magandang araw po sa inyong lahat, mga ka-hunters. Muli, yan. Ito po yung isa sa mga naipon ko ng mga barya na nais kong i-content sa inyo. Nang sa ganon, meron po tayong tawag, kaalaman po patungkol sa mga barya na dumadaan sa atin. Ito po yung taon na yan, may taon po na 1996. Yan, meron po siyang mint mark. O, <clears throat> kung kayo po ay makakatagpo ng mga ganitong uri ng barya, 1996 sa 5 peso po, na ito po yung copper, ano ba ang composition nito? Hirap talaga pag minsan bihira na hindi na ako lagi nakapag-vlog. Yun. Ay kung ano yung suriin niyo rin po yung barya na ito dahil kung mapapansin niyo po sa kasalukuyan, mahirap na po makahanap ng barya na 1996. Kung nakakakita naman po kayo ng 1996, ang itsura po niya ay parang hindi na siya, basta marami na siyang damage, masyado na siyang maraming damage dahil nga sa sobrang tagal na rin po, mga ilang taon na rin to. 96 halos sa <clears throat> matagal na, matagal na. Siguro 30 years, mga ganun, ewan, baka hindi lang. Sa 2000 is 25, oh, mga 26, 30 years na, siguro mga 30 years, ganun. Eh, yun, <clears throat> siyempre kung makakita tayo na sa sirkulasyon, masyado nang sira. Kaya po kung makakita tayo ng 1996, tapos kahit may mint mark, okay lang po basta maayos yung kondisyon, medyo may luster, yan, makintab, pwede po nating itabi yan. At kung makakita po tayo ng 1996 without mint mark, iyan po yung Pinakamahal kasi rare po yan or hard to find. Napaka hard to find po ng 1996 without mint mark. Sasabihin nila ay wala naman nakikita. Marahil kasi nga sa sobrang dalang kaya hindi po tayo kaagad-agad nakakita. Wala pong pinagkaiba ito sa 2005 na piso na napakahirap na rin makakita ngayon. Tapos pag meron kayo at gusto nyong ibenta, binabarat pa nila. <clears throat> Yan. <clears throat> Kaya yun lang po yung info na ibibigay po sa inyo patungkol sa 1996 na 5 pisong ito. Ayan po, 1996. Kung with mint mark, dapat yung last, maganda pa po siya, makintab, luster, parang siyang bago yon. Kung tingnan, bagong-bago siguro na itabi yan, bago na ibili yon. Tapos yung 1996 without mint mark, yan po yung pakaingatan nyo. Kahit medyo sira na siya, okay lang po. Wag naman po yung talaga ng bugbog, bugbog, bugbog na bugbog na masyado. Pero kung may mga damage, damage, pwede na rin po. <clears throat> Kasi yan po, napaka-rare. <clears throat> Okay? Yan, maraming maraming po sa inyong panonood. Maraming po salamat sa Panginoon at nabibigyan tayo ng mga barya na dapat kong i-content sa inyo upang mabigyan kayo ng impormasyon, kaalaman patungkol sa ating mga coins. Okay, maraming maraming pong salamat at God bless you sa inyong lahat po. Happy hunting po. Bye-bye. Bye-bye po.